Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Hello po! Dito po ba nakatira si Jolo Narciso? Gusto lang po namin siya makausap dahil siya po ay may utang sa amin ng ganitong halaga. Nandyan po ba siya? Pwede po ba namin makausap? Ay, ay, hindi po kayo nagsasalita?
Biglang di napagsalita.
Okay po, balik na lang po kami. Thank you!
Kalusot. Nako.
I don't want peace. I want problems.
Talaga?
No, no, no.
Nawala nga naman. Ba't ang layo mo kasi? <laughs> Alam mo, parang hindi niya alam ang gagawin niya. Ano ba yan?
Oh no!
Baka natitrip lang. Ako, grabe kung makatitig ah.
Oh no!
Laka. <laughs> Siyempre.
Hindi totoo yan.
Ganun talaga magiging reaksyon niya. Saging lang pala. <laughs>
Tinakot ni Bagyong Pepito guys kasi kung gusto niya kunin ang aming bubong pero ayaw namin pumayag. Buti na lang umalis si Bagyong Pepito, hindi niya nabaklas ang aming bubong.
Grabe ano. Ganyan talaga kalakas yung bagyo. Uy. AI. Talaga? Parang totoo ano?
No, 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 no.
Parang talagang totoo yan. Kalokohan lang pala. Eh.
Hey.
Ay, nako.
Dapa, dapa, dapa. Dapa, dapa, dapa.
Laka.
Dapa, dapa, dapa.
Dapa.
To, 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 to. Oh, dapa. Oh, oh, to, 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 to. Oh.
Maglalaro pala dapa.
Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala na dapa, kakatingala.
Loko, loko.
Bilan!
Ano?
May ginger?
Ha?
Ginger.
Ginger.
Wala.
Rio nga dyan.
Ginger.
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 Diba? Hindi niya maintindihan.
Luya.
Ikaw naman kasi luya lang bibilin mo, pinakaka-English-English mo pa. Dalawa ay.
Siyempre, ganun talaga ang buhay-buhay.
Buhay-buhay, hindi din niya maintindihan. Tanga. Wala. Girly, ako nga hindi ko rin naintindihan. Sinasabi mo, girly ka ng girly, tarantado ka eh.
Ay, nag-react siya ate.
Đây nhá, bây giờ anh biểu cho chú xem này, anh chỉ làm một lần duy nhất để chú xem này, đẳng cấp bao nhiêu à? Rồi.
Ay, pinapatuyo niya. Ayan.
Tol, stand.
Tumayo nga. Nakarate ka tuloy. <laughs> Aba. Galing ah. Dapat tinitingnan niya. Uy. Sumobra.
I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use. Hello, your computer has virus.
Diyan.
Son ay kaulaw, son.
Ay, kaulaw. Tangladra na. For sale. Washing machine. Nagagalit pag pinapalaba. <laughs> Bah. Puro hangin pala yun. Yung tiyan niya. Uy. <laughs>
Oh no!
Salamin pala. Kawawa naman si kuya. Uy. Patato si idol. Kaya pala. Ang dilim ng tattoo niya. Kinaya ba naman yung naka-off the phone? <laughs> Masyadong nagmamagaling. Mali daw ate. Dapat ganyan. Ah. Nagsayang lang kayo. <laughs>
Picture tayo saglit. Smile ka, pre.
<laughs> Hindi niya nakita. Tila raramidan.
Kuya, excuse me po, pwede pong pa-video po, project lang po, pa-video po.
Asan cellphone ko? Kuya, ba't nasa yung cellphone ko? Kuya, magnanakaw ka, no?
Nautusan ka na.
Magnanakaw ka, no? Bakit nasa iyo yan?
Sabihan kapag magnanakaw.
Kinuha mo. Kuya, magnanakaw!
Lakas ng trip mo, idol. Aba, lakas naman yan. Nako, ang saya naman sa tubig. Sayang. Sana all. Ang dami tubig.
Saan yun, Mika? Sa mo yun?
Grabe yung suka, oh. Wala nang suka, puro sibuyas na.
Grabe naman yan.
Oh.
Di pa kaya lugi yung may-ari niya.
Hello.
Hello?
Kidnapper to. Nasa akin ngayon ang anak mo.
Naku, huwag mo sasaktan anak ko. Ibibigay ko lang kahit magkano.
Sige.
Talaga.
Maganda ka ng 10 milyon.
O sige, sige.
Ako, laki.
Pero okay lang hulog-hulugan kada buwan.
Hulog-hulugan kada buwan. Ay, nako. Eh, sinama na lang. Baka walang kasama sa bahay.
Sulit cheeseburger guys, ito yun. Titikman natin kung ano lasa.
<laughs>
Mauna ka!
Sulit niya.
Hi!
Pati balat.
Single pa ka? Ito yung zodiac sign mo?
Ah, zodiac sign. Unsa man zodiac sign? Ay, ikaw si una.
Akuan ko, cancer.
Cancer? Ah, ako diabetes.
Diabetes. <laughs> Velo? Ah, layo na na. Yun lang.
Kulang ba nung lumabas na yung sipon ko, pinapasok ko ulit kasi naawa ko sa kanya eh. Wala na siyang matitirahan. Kaya nung nandito na siya ulit, pinagkape ko siya.
So you can stand up and cook.
<laughs> Nakalimutan niya. Di pala siya makatayo. Ay, nako. Gumaling. Tumulong ka pa. <laughs> Yung ikaw ang natasan sa pagbabantay ng sawa laban sa mga kalabang pusa. <laughs> Ah, pasimple na si Mingming. Pikit-pikit lang.
Hindi ko po alam.
Pansit ba to?
Pansit ba to?
Kuya, Yes.
Masarap yung pansit ba to?
Pansit yan?
Kasi laro yan.
Hinahinay og anis konti.
Ah, kailangan mo ipatayo mo.
Nagulat si ate. Kaya ba pala? Hindi makaya.
Kuya, bayad po.
Subo ka na doon. Ang arte-arte mo talaga, parang tatay mo.
Parang tatay mo. Bumalik sa kanya. Uy. Matagal ko hindi nakita sa idol ah. Hindi niya mabuhat. Teka. Yan. Ayun eh. Yan. May tutulong. Oh no! Itong isa hindi rin mabuhat. Ayan, tutulungan niya rin. Lang iya. Ganun pa rin. Ah, siya na naman. Nako. Yan, buti na. May nagmalasakit na. Ah. Walang mangyayari pag ganun eh. Yan. Ayan, very good. Buti pa. Ah.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Ah, syempre. Bago kainin yung mga handa nila eh, kailangan picturean muna. Sayang naman. At nang may maipost si ate. May pang my day. Ah, mukhang nainis na si kuya. Gusto niya nang kumain. Ang tagal naman. Isa-isa pa talaga, sabi siguro.
No,
Mukhang naasar eh. Ah.
Ginagawa mo.
Ah, tiyak di na ulitin natin yan.